Para doon sa mga babaeng O F W na nakikipag-flirt sa iba kahit may asawa or partner na na naiwan sa Pinas. Alam ko marami sa inyo ang tataas ang kilay, kesyo hindi naman daw lahat ay ganyan. Uunahan ko na kayo. Mas maraming ganyan dito sa ibang bansa. Bakit? Dahil mas malaya sila rito. Kung dati lalaki yung mas maraming manluloko, pero ngayon, lumilevel up na at hindi na rin nagpapahuli ang mga kababaihan. Ito lang ang masasabi ko. Di ba't ang dahilan ng pag-alis mo ay ang pamilya mo at ang pangarap mo? May pangako kayo ng asawa mo o ng partner mo sa isa't isa na kayo lang hanggang dulo. Pero bakit ngayon? Tila yata ikaw pa yung sisira sa relasyon na binuo nyo ng partner mo o ng asawa mo. Hindi ko nilalahat dahil isa rin akong O F W. Pero sa panahon natin ngayon, yung bansag sa atin na bayani kuno ng bansa natin ay nasisira dahil sa mga pasaway na O F W na nagagawang sumama o makipagrelasyon sa iba habang yung asawa nila doon sa Pilipinas nag-aalaga ng mga anak nila o di kaya ay naghahanap buhay. Maraming ganyan na katulad ko. Nung natuto nang mag-abroad, doon na sila naging malaya. Doon na kumawala yung tunay na pagkatao nila. Kung isa kang O F W na katulad ko na may pangarap para sa iyong pamilya, bago mo gawin yung mga bawal, pag-isipan mo muna ng maraming beses. Oo, alam ko. Hindi lahat ng nagloko sa ibang bansa ay masama. Pero hanggat maaari, kung naging mabuti naman yung relasyon mo ng partner mo na naiwan sa Pinas, umayos ka. Dito sa ibang bansa marami talagang tukso, lalo na kung may day off ka. Nako! Diyan na nagkakaroon ng meet-up. Lalo na kung mahilig kang makipag-chat sa ibang lalaki, Pinoy man o hindi, na kapag napangakuan ka na ng isang bagay, e agad kang bumibigay. At may tatlong klase pa nga yan. Yung una, yung mga babaeng ang rason ng kanilang pagluloko ay dahil nakukulangan sila sa atensyon ng asawa, kaya ang ending, naghahanap ng pampalipas oras. Gagamitin yung mga social media hanggang sa makatagpo sila ng taong magpapaligaya sa kanila na hindi nila makuha or ma-feel sa mga partner nila. Minsan nga gagamit pa yan sila ng mga dummy account, isa sa legal at isa para sa nagbibigay sa kanya ng bagong saya. At pangalawa, yung mga babaeng ang rason ay una raw nagloko yung partner nila kaya para patas daw ang laban, gagawa din sila ng bawal na relasyon. Ito yung mga babaeng inosente sa una, pero kalaunan, isisisi na sa asawa niya yung pagkakamali niya. Kesyo hindi raw siya masaya dahil nang babae yung asawa niya or partner niya sa Pilipinas. Pero ang totoo, ginusto niya yon dahil may iba nang nagpapasaya sa kanya at yung kasalanan nila, ibabato niya sa partner niya.
At pangatlo, ito yung mga babaeng matino pero kapit sa patalim. Bakit kapit sa patalim? Kasi sila yung mga babaeng pumapatol hindi dahil sa gusto nila, pero dahil kailangan nila. Maswerte ka kung isa kang O F W na umalis at umuwi na buo pa rin ang pamilya at hindi nagpadala sa tukso.